Hi guys! Welcome back to my channel and this is Cherry Bells ninety-five, and for today's video, mayroon na naman tayong isang sasagutin dyan sa aking title. Question is, the question is, masama ba ang magselos? Ayan. So para sa akin, unang-una sa lahat, maraming klase ng pagsiselos. Marami! Hindi. Meron iba't ibang sitwasyon na pwedeng mag-cause ng selos. So, sa family meron, sa inyong magkakapatid, di ba, meron din minsan na pagsiselos na parang feeling mo yung isa mong kapatid is mas pinaprioritize or mas binibigyan atensyon ng parents mo, tapos ikaw hindi. Sa friendship naman, meron din naman. Kapag ng mga ka-close friends mo, yung mga kaibigan mo, minsan, ano, may kasamang ibang group of friends, tapos wala ka, so parang feeling mo, pinagpalit ka na, ganon. Sana all wag ipagpalit. <laughs> Ayan. So, and next, of course, yun yung pinaka, yung pinaka-ano talaga natin sa topic natin na to is about romantic relationship. Ayan, yung pagsiselos sa loob ng isang romantic relationship. So, yun, ang unang tanong, masama ba ang magselos? Para sa akin, no. Hindi masama ang magselos kung meron kang karapatan. First, dapat mong alamin bago ka magselos. Tanungin mo muna yung sarili mo. Ano ba yung status naming dalawa? Ano ba yung relasyon naming dalawa? Asawa ba ako? Partner? Girlfriend? Meron ba kaming label dalawa? Kasi kung wala kayong label, huwag kang magselos <laughs> dahil wala kang karapatan. <laughs> Joke lang. Hindi naman sa walang karapatan. Parang ang weird lang na magsiselos ka tapos hindi naman kayo, diba? So first, alamin mo muna kung ano yung status ng dalawa, kung ano ba yung relationship na meron kayo bago ka magselos. Pangalawa, hindi masama ang magselos kung ilagay mo sa tama, ilagay mo sa lugar yung pagsiselos mo. Huwag yung O A ka na may nakita ka lang na maliit na strand ng hair doon sa partner mo, o di kaya may naamoy ka lang na ibang pabango doon sa partner mo, magsiselos ka na agad. Hindi ba pwedeng nakipagsiksikan lang siya sa ano, sa bus or sa M R T, tapos nagkadikit-dikit sila doon, yung pab- mga pabango nagkahalo-halo na, 'di ba? Pwede naman ganun. Okay lang naman magselos, guys, basta alam mo yung, alam niyo naman eh kung ano yung, yung parang, yung may dahilan talaga kayo para magselos. Yung ibang usapan nun kapag nakikita na mismo ng mga mata nyo, ay, may harutan na itong nag-, nagaganap, parang kakaiba na yung galawan nito, parang hindi na to casual-casual na na magbarkada or something, di ba? So, you have the right to get jealous, lalo na kung meron kang karapatan, kung meron kang papel sa buhay niya na ginagampanan, or meron kayong label nga sa inyong relasyon. Ayan. So, okay lang yon. Huwag kang magselos kung walang kayo.
Kasi parang ang weird. Alam nyo, may kilala akong ganon. Hindi nyo kilala? <laughs> Char. Ayan. Hindi nyo kilala. Kilala ko lang. Na alam nyo yun, na magselos lang nagsiselos, pero wala naman palang sila. Tapos, kung sino pa yung walang label, kung sino pa yung hindi naman jowa, hindi naman girlfriend, hindi naman boyfriend, siya pa yung nang-aaway dun sa pinagsiselosan niya, gumagawa ng issue na kung ano-ano. Tapos kung tanungin mo, kayo ba? Oh, nga nga, kasi hindi naman kayo pala eh. So, ba't ka nagsiselos? Kung hindi kayo, sarilihin mo yung selos mo, huwag kang mang-away. Kasi wala kang karapatan. Char, hindi mo siya pagmamayari. Ay, so, yan. Pero kung pagmamayari, pagmamayari talaga. Pero kung asawa mo yan, boyfriend mo yan, syempre may right ka na, no? Yung ownership ba na tinatawag na parang, parang syempre, sino bang gusto na na may nakikisawsaw sa partner niya? Hindi naman ketchup yung partner mo para hayaan mong may ibang taong makikisawsaw. Hmm, tandaan niyo yan. Ayun, so yun lang naman, guys. So, ilagay lang sa lugar yung pagsiselos. Walang masama. Nagiging masama lang kapag nasusobrahan na na yung maliliit na bagay ginagawa niyo ng issue. So, yun lang. Kasi sabi nga nila, di ba, na may kasabihan nga, or lagi ko yung naririnig na hindi mo mahal ang isang tao kapag hindi ka nagsiselos. Kaya ka nagsiselos kasi mahal mo. Yun yung sabi nila. Pero hindi ako naniniwala doon. <laughs> Char! Iba talaga. Yun, hindi ako naniniwala doon. Pero nire-respeto ko yung sinasabi nyo na gano'n na. Kasi yung ibang tao, yun yung way nila to prove na parang, or to show yung love nila sa partner nila sa pagsiselos. Na parang, syempre, kapag mahal mo, ayaw mo na may nakikita ka na iba na nag-aano-ano dyan sa partner mo, diba? Pero kasi sa akin, iba naman kasi yung paniniwala ko. Hindi kasi ako yung selosa or yun, hindi, hindi ako masyado. Syempre, wala namang taong hindi nagsiselos. Merong nagsiselos. Pero as long as nakikita kong mild, oh, wala yan, ganyan, ganyan. Pero maliban na lang kung makikita mo talaga na sobra-sobra na yung landi. Yung naniniwala kasi ako na yung paniniwala ko sa love is ano, if you love someone, you have to trust that person. Kasi 'di ba, first of all, hindi ko naman yan sasagutin. Hindi ko naman yan hahayaang manligaw sa akin kung hindi ko mapagkakatiwalaan, 'di ba? Kung hindi mo mapagkakatiwalaan, bakit mo asasawahin? Bakit mo pakakasalan? Kaya natin yan pinili yung taong yan. Kasi alam natin na hindi tayo sasaktan. Pero, syempre guys, hindi tayo sigurado doon. Binawi rin. Hindi, pero yun lang yun sa paniniwala ko. Iba naman yung kung ano yung paniniwala nyo, nire-respect ko naman yun. Pero sa totoo lang naman talaga, hindi din naman talaga natin ma-assure masisigurado na hindi tayo lulukuin. Kasi tao lang din naman tao, tayo, tao lang din naman yung mga partners natin, di ba? Meron kasing magaling lang sa umpisa kapag nanliligaw, kapag ano pa lang, fresh pa sa relationship, pero pag naging asawa mo na, naging partner mo na, sinagot mo na, ay aba! Sa umpisa, lahat ng assurance, lahat ng security na hindi kita iiwan, hindi kita lulukuhin. Pero sa kalagitnaan, doon na lumalabas yung totoong kulay. So, yun, hindi rin tayo makakasigurado. Pero yun lang. So, hindi masama magselos. Basta may karapatan ka, may label ka. Kung wala kang karapatan, duh, mag-isip-isip ka muna. <laughs> Ayun. So, yan lang guys. Kung ano yung mga comment nyo, opinion nyo, or suggestion, or may gusto kayong itanong na gusto nyo pag-usapan natin, comment down below. Alam ko hindi ako expert. Minsan walang kwenta yung sinasabi ko dito. Pero, try nating mabigyan ng opinion natin. So, mag-usap-usap. Mag-usap-usap. Comment down below kung ano yung mga opinion nyo. And please like and subscribe kung bago pa lang kayo sa aking channel. And click na rin yung bell para updated kayo sa aking mga bagong videos. Thank you so much guys. Stay safe, stay healthy, stay hydrated kasi sobrang init ngayon. Kasi kapag sobrang init, napapawisan tayo. So, kailangan natin ng mga liquid sa ating katawan. Drink water for healthy. Thank you so much. Ingat kayo palagi. God bless you all. Bye-bye.